It's time to impeach the wicked witch of the South.
2 araw mula nang ihain ang unang impeachment complaint laban kay Bise Presidente Sara Duterte, may naghain ulit sa Kamara ng reklamo. Nasa 70 tao mula sa iba't ibang grupo ang nag-file sa Batasang Pambansa sa Quezon City. Mga youth leader, guro, biktima ng human rights abuse at government employees. Ang basehan ng reklamo, betrayal of public trust o pagtataksil sa tiwala ng taong bayan dahil sa kontrobersyal na paggasta ng 612.5 million peso confidential funds ni Duterte. Iniimbestigahan ng Kamara ang mga questionableng pondong inilaan sa Office of the Vice President at Education Department na dating pinamumunuan ni Duterte. Ang tatlong issue kaugnay sa betrayal of public trust ay ang pang-aabuso ng kanyang kapangyarihan sa paggamit ng confidential funds, pag-iwas sa transparency at accountability sa pamamagitan ng pagpeke at pagpasa ng questionableng dokumento kaugnay ng pondo sa Commission on Audit, at pag-abandona sa kanyang tungkulin nang di sumipot sa imbestigasyon ng Kamara sa kanyang confidential funds at budget hearings.
Karapat-dapat lamang na siya ay matanggal sa pwesto at huwag nang payagan na humawak ng anumang pwesto sa gobyerno.
Inendorso ng mga mambabatas ng Makabayan Party List Bloc na sina Gabriela Representative Arlene Brosas, ACT Teachers Representative France Castro at Kabataan Representative Raul Manuel ang reklamo.
Tingin po natin, sufficient in form and substance at may probable cause talaga, no, to impeach Sara Duterte batay dito sa ating mga dokumento at mga testimonies.
Tiwala ang complainants na aaksyonan agad ang kanilang reklamo. Nung Lunes, naghain ang 16 na tao mula sa iba't ibang grupo ng kauna-unahang impeachment complaint laban kay Duterte. Inendorso ito ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña. Apela ng isang complainant sa mga mambabatas.
Bumoto ayon sa kanilang konsyensya. Hindi ayon sa kanilang partido, hindi ayon sa kung sino pa man na ano no na personal na interest nila, kung hindi ayon sa pag-weigh nila sa kung ano ba ang tama at o mali sa ating bayan.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.